Hi guys, what's up? Jhigsaw here again. Ayun, kamusta kayo? Ako, hindi okay. Ayan, taas kasi ng ping. Alam oras na ba? Alas 6 ng hapon. Ayun. Tataka ka siguro kung bakit ako nakalagin. So, gumamit ako ng ano yan? Hotspot shield. Ayun. Yun nga lang, pag gumamit ka nun, mas lalong tataas yung ping mo. So, ayun, nakalagin ako. Shinare lang din nung application nung isa sa ka-group natin dyan sa Facebook. Ayun. Thanks doon sa nag-share. At least kahit paano nakapag-login ako. Kahit lag, at least nakapag-login ako, nakapag-daily event ako. Tulad nito. Ayan. Malapit ko nang makuha ito. Ito, at least ito may kwenta to. 3000 XP. Ayan. Tapos, hindi ko alam kung ano-ano to. Ano nga ba yan? Sa card ata yan eh. Ayan, ayan. Tapos yung kwentang points. Nagtataka lang ako, ba't hindi na lang gawin nilang unlimited to eh. Ba't 30 days pa, di ba? Lang hiya talaga. Magpapa-event na nga lang, ganyan pa. Sorry ah, nainis lang ako sa mga ganyan, mga event walang kwenta. Ang magandang event lang ata na ano ko dito, yung 369 ba yan? 369, yung libreng special character. O, diba? Tapos libreng ano yan, skill slot. Ayan, so wala, hindi ako mapaglaro. Lag kasi. So naisipan ko, gawin na lang yung mga achievements. May achievement ako dito na pinapangarap kong title, pinapangarap kong makuha. Ayan, saan na ba yun? Tingnan natin yung mga titles ko na ako. Ayan. Yun lang mga yan. Mga rookie player. Pro rebounder. Ganyan. Ayan, a great one. May nag-post din sa group natin na nakita ko. Yun nga, nakompleto niya na lahat. So, naiinggit ako. So, try ko lang din kompletuhin din lahat. Asan na ba yung title na yun? Achievements. Ito, character. Ayun! Ito. Level 50 all-rounder. Ayan, ako. Nako guys, malapit na oh. PG na lang ako lang oh. Pero 45 pa lang siya. Tangina. Ang hirap kasi magpa-level up, diba? Ikaw nga maglaro ng 12 AM hanggang 5 AM ng walang tulog, ganun. Naisip na nga iba, nagtutulak ako ng drugs eh. Kaya, <laughs> Minsan hindi na ako natutulog. Ayun. Mapag-login lang, mapaglaro. So ayun guys, 45. Ay, meron pa pala isa. Yung Master C. Ayan. Although na level 50 na siya, may isa pa pala. Si Basic Perfect Master. Achieve 37 Perfect Center Tutorial. Okay, isa na lang. Makuha na lang natin yung Master C na yon. Ano ba yun? Nakalimutan ko na. Nasaan na ba yung C ko? Ayun. Si Cutie Kero. Ayan guys, no? Tingnan natin yung ano. <clears throat> Okay. Ayan. Tutorial. Tangina, tagal-tagal. Lagar talaga, oh. Ayan guys, no? Talagang lag. Tagal. Ayan ko, pag gumagamit ako ng hotspot shield, talagang tumataas ata ng 500 ata yung ping ko. Ginagawa ko lang yun para makalagin ako. Tapos, ayun, pag daily event, shit, wala talaga. Nag-hang na. Ayun. Perfect naman lahat. Shoot. Drive. Pass. Perfect. Rebound. Ayun. Okay, perfect din naman. Ayun. Ito pala. Block pass. Ang hirap nito. Doon sa PF ko nagawa ko eh, chamba lang pero. Ayun. Block pass. Automatically activate when you block the ball when passing. Pressing D while your teammate is standing in front of you. Ayun. Alam ko na yan. Pero, hirap gawin eh. Ayan guys. Dapat pag ano, makagawa ka ng 5 out of 10 para ma-perfect mo eh. So, try natin. Tangina. Ba't sinuot agad? Let, uy. Tangina, naglalag PC ko ah. Ayun. Langya, ayun. Naglalag. Oh. Isa. Dalawa. Ayan guys. Suswerte na tayo ngayon. At putang ina. Huwag mo kasing i-shoot pag di pa ako ready. Langya ito eh.
Putang ina. Okay guys, meron pa tayong 1, 2, 3, 4, 5. Dapat makalima tayo dito eh. Ay na, naglalag. Shit, naglalag kasi. And guys, hindi naman kasi super computer yung computer ko. Ayan. May nag-bell kasi. Ay, naglalag tuloy. Shit. Ayan. Shoot mo, shoot mo. Pasa mo sa kalaban ha. Putang inang yan. Okay, meron pa tayong tatlo. So, dapat makompleto natin yan. Putang ina kasi. Ayun guys, nahihirapan kasi ako kasi lag eh. Pero nagawa ko na to. Chamba lang pero dun sa PF ko. Oh shit. Wala na, bagsak na tayo. Tayo na kasi itong babaeng to. Oh my God! I'm such a noob! Ay, putang ina. Pasa mo kasi. Ay, tira mo na. Putang ina, wala. Nga nga. Ayun guys. First attempt. Wala. Nga nga. So, try ulit natin.